Wow! Magandang buhay Pilipinas, magandang magandang buhay mga ka-okay. Welcome back sa aking channel, Coach Manny po, at welcome back din dito sa aking rooftop gardening. Ngayon ipapakita ko sa inyo itong aking uh, uh, ilang araw ko din pinagkaabalahan. <laughs> At medyo talagang uh, nangitim ako rito dahil uh, ginawa ko to sa init ng araw. At uh, ito ay uh, yari sa gulong. Yan. Nakikita nyo, marami na akong mga nagagawa, nagagawa ko ng kapaki-pakinabang ang mga gulong. At ito'y napakalaking uh, bagay dahil hindi po ito nabibili sa junk shop. Yung interior nabibili at dinadala uli sa, sa mga pabrika. Pero ito pong mga exterior yung ng gulong ay talagang uh, hindi nabibili. At ang ginagawa naman dito, sinusunog. Minsan sa gabi sinusunog, ay alam niyo naman po. Kasi bawal nga sa gabi ginagawa. Eh alam niyo naman po, ito'y napakasama sa, para sa kalikasan. Kaya ito, naisipan natin na gawa ng paraan itong mga gulong. At uh, ito po'y uh, sana gayahin din po ng mga ibang uh, mga tao yung gulong kaysa itapon na napakahirap pa, hindi po yan natutunaw. Ay uh, gawa na lang ng paraan na pwedeng pagtaniman. Yung iba ginagawa yung paso, pero ito diretso na. At uh, nakita nyo, marami na ako mga nagagawa sa gulong, kagaya nung nagagawa ko sa aming uh, mga training sa baseball and softball. So ito po, papakita ko sa inyo yung aking uh, uh, ginawa at uh, papakita ko yung itsura nito na dati at ngayon at kung paano ko ito ginawa. At uh, ayun, yun po ay isa sa uh, layunin ko na gawing kapaki-pakinabang yung mga bagay na walang pakinabang. So sana po panoorin nyo kung paano ko ito ginawa. Ayan po yung mga gulong sa aking likuran. At ito'y aayusin ko. Lalagay ko dun sa area na yon na nililinis ko, ayun po. So, ayan, let's go!
Ayan po ang aking old tires garden. Sana'y nagkaroon kayo ng idea. Alam nyo, itong idea na to, napakalaking tulong para maipakita natin ang ating pagmamahal sa Mother Earth. Dahil uh, talagang uh, mababawasan ang dami ng basura. Mababawasan ang problema ng gobyerno kung paano i-dispose ang napakaraming basura. Kaya eto po, uh, abangan nyo yung susunod. Ang gagawin ko, syempre yan ay uh, i-prepare ko na yung lupa, kukondisyon ko, at tataniman ko na. Salamat po sa inyong panonood at kung sa tingin nyo po yung ating video ay uh, makakatulong talaga, ay uh, paki-click naman yung like and share button para malaman din ng iba, magkaroon din sila ng idea. At uh, don't forget na mag-subscribe at i-click po yung notification bell. Maraming maraming salamat po. Stay safe. God bless you all. Bye!